Dumating kami sa point na talagang walang-wala. Na ultimo yung alikansya ng anak ko, talagang binutas ko para lang may pambili kami ng pagkain.
Si Mary Ann ay umabot sa ganoong desperasyon simula nang mawalan ng trabaho ang asawa.
Ang dami niyang in-apply ang agency, ang dami-dami, ilang agency, ilang luwas ng Manila, ilang, ilan ang pinuntahan niya, ilan yung pinakiusapan niya na pwede siya ipasok, pero wala talaga nangyari. Tapos at the same time, dumadaing pa siya doon sa sakit ng shoulder niya.
Nagdesisyon si Mary Ann na gumawa ng paraan upang matustusan ang kanilang pangangailangan.
Bilang asawa, gusto ko rin makatulong sa kanya in a way. So ang ginawa ko, nag-isip ako ng mga pupwedeng pagkakitaan. Nag-online shoes ako, uh, nagtinda ako ng ice candy, ng yelo, anything, anything na pupwedeng pagkakitaan ko.
Ngunit hindi pa rin sapat ang kinikita ni Mary Ann upang mabayaran ang tuition fee ng mga anak at matustusan ang araw-araw na pagkain. Hindi akalain ni Mary Ann na sa gitna ng kanyang pagsuko ay isang tawag ang magbabago ng lahat.
So ako lagi ako nanonood ng, ng seven hundred Club Asia, pero nung gabi yun, naisipan kong tumawag. Siguro out of burden na rin sa akin, no? Out of uh, lungkot. Nung time na yon, ang hinihingi ko na naman prayer unang-una, yung para sa husband ko na magkaroon uli siya ng pagkakataon, ng opportunity na makapagtrabaho para makapag-provide sa lahat ng pangailangan ng pamilya namin. Naramdaman ko talaga na nagkaroon ako ng isang kaibigan. Lahat ng problema ko, pakiramdam ko, lumabas lahat kasi minapagsabihan ako. Dahil nung time na yon, nakaranas ako at naramdaman ko yung magkaroon ng isang tunay na kaibigan. Ako bilang tao, gusto ko rin maging blessing sa iba. Wala kaming pera, pero gustong-gusto ko talagang magbigay upang makatulong naman ako sa mga iba na nangangailangan. Hindi man ako makatulong sa kanila physically na nandun ako, at least sa maliit na bagay, makatulong ako.
Hindi batid ni Mary Ann na ang busilak niyang pagtulong ay magbubunga ng isang himala. Isang magandang balita ang natanggap ni Mary Ann mula sa kanyang asawa. Agad-agad itong natanggap sa trabaho sa abroad.
Yun ay isang himala para sa akin. Napakalaking blessing ng Panginoon sa amin. Para sa akin kasi ang pagbibigay sa Panginoon ay napakalaking investment. Bakit? Kasi we can never, never outgive the Lord. Ano man ang ibigay natin sa Panginoon, malaki o maliit, ibibigay ng Panginoon hundred folds nang hindi natin inaasahan.